Sa dami ng iniisip at ginagawa ni Madam, ngayon lang talaga niya nalaman na meron pala siyang oven sa mansyon niya. At ngayon lang din niya napagtanto na never niya pa pala itong nagamit. Akala kasi ni Madam na burner lang yung nabili niya. May kasama palang oven sa baba. Masisira na lang yan, Madam, nang hindi pa ginagamit. Dali-daling chinek ni Madam yung ref niya para tignan kung ano yung pwedeng mailuto sa oven. Nakita nga ni Madam itong hotdog. Naisip ni Madam, ang sosyal naman masyado ng hotdog para i-oven pa. Dahil nga walang stock na karne sa ref ni Madam, yun, tulala na lang si Madam kung ano yung dapat niyang gawin. Bakit mo pa pinoproblema, Madam, kung ano yung pwede mong lutuin sa oven kung madami namang manok na binubuhay yung papa mo? Go, Madam, iulam na yan!
Oh no.
Meron na tayong karneng manok, mga kapilingon. Hugasan ko muna to para mawala yung germs. Dali-dali ko nga kinuha tong cellphone ko para i-search kung paano lutuin tong karneng manok sa oven. Ganda lang talaga ang meron si Madam. Hindi talaga yan marunong magluto. Imbis na matututo kung ano ang dapat gawin, lalo pang naguluhan yung utak ni Madam. Bakit ka pa mangungopia, Madam? Eh may sarili ka namang version. Diskarte na to ni Madam, mga kapilingon. Kaya huwag kayong mangialam. May kanya-kanya tayong diskarte sa pagluluto. Hayaan nyo na si Madam kasi malaki na yan. Nung nahiwa na nga ni Madam lahat yung mga rekados, ang susunod nating gawin ay ang magdasal. Kasama yan sa ingredients ni Madam kaya huwag kayong mangialam. Binukaka ko na nga tong butas ng manok para ilagay na kaagad yung mga rekados. Wait nga lang, Madam, tama ba yung ginagawa mo? Pag-isipan mo muna ng mabuti bago mo ipasok yan sa butas ng manok. Pasensya na, mga kapilingon, na-excite lang talaga masyado si Madam. Titimplahan pa pala muna. Para manuot yung sarap, kailangan munang marelax yung manok. Kaya imasahe mo muna yung manok ng napakabongga. Pagkatapos mo imasahe, lagyan mo kagad ng paminta para mawala yung langsa. Pero di ako sure dun. Pero need mo munang i-CPR, baka buhay pa yung manok. Malay mo maging hero ka pa sa pagluluto mong ito. Nilagyan ko na nga ng lasa tong karneng manok. Pagkatapos mong timplahan, paikutin mo hanggang mahilo yung manok. Dapat i-marinate mo muna to ng mga 3 araw. Pero dahil wala kaming maiulam ngayon, huwag na natin tong i-marinate. Iluto na natin to kaagad. Pero ipasok muna natin to sa butas yung mga rekados. Ganito na ang lagay ng manok nyo, pwede na itong iluto. Ang swerte naman ng karneng manok na to dahil siya ang unang maka-experience sa oven ni Madam. Huwag na natin tong patagalin. Isalang na to kaagad. Hindi ka na karneng manok mamaya. Roasted chicken ka na. Dahil nga first time kong ginamit to, mga kapilingon, hindi talaga pwedeng hindi tayo maging bobo. Kaya pala hindi pa umiilaw yung oven kasi hindi pa sinasaksak ni Madam. Ang hirap talagang magmarunong. Dahil nga ayaw kong masunog yung manok, binabantayan ko talaga, mga kapilingon. Akala ko bukas pa to maluluto. Dahil nga gutom na kami, hanguin na natin to nang wala sa oras. Tanggalin muna yan sa oven, Madam. Baka magka-ulcer pa tayo sa kakahintay.
Wow! Perfect talaga sa pagkaluto, mga kapilingon. Pero mas perfect yung kuryente ko nito. Tama lang talaga sa desisyon na minsan lang talagang gamitin yung oven. Eto lang naman yung ulam namin ngayon. At ipagmamalaki kong si Madam ang nagluto niyan. Nung natikman ko nga, mga kapilingon, nakalimutan ko yung pangalan ko dahil sa sarap. Basta ang masasabi ko lang, lasang lechong manok siya, mga kapilingon.